Sumampa na sa mahigit 30,000 individual o 6,428 pamilya ang apektado ng matinding pagbaha at landslide, epekto ng shear line sa Davao Region. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni OCD Director o OCD Region 11 Director Edner Dayanghirang na lubos na apektuhan ang Davao de Oro kung saan nasa 454 families ang nananatili ngayon sa mga evacuation center. Gayon din, 261 namang pamilya ang naapektuhan sa Davao Oriental at 22 pamilya ang lumikas sa Davao del Norte. Suspendido pa rin ang klase sa eskwela sa 34 na mga munisipalidad, maging ang mga pasok sa trabaho sa 14 na mga lugar.
Pakunti-kunti na lang po at mga early warning systems natin, yung mga river webcams natin ang nagpapakita na bumababa na yung tubig.
Konti na lang. Mm.
No, at kaya kinancel na rin ng PAGASA yung orange warning nila.
Mabuti naman ano. Oo.
But of course, tuloy-tuloy kasi yung weather systems natin, yung northeasterly winds, yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean.
Oo. Mm.
So we expect these things continue.
Mm.
Samantala, ayon naman kay PAGASA Weather Forecaster Chenel Dominguez, posibleng makaapekto ang shear line sa Davao Region hanggang sa araw pa ng Sabado, Enero 20. Pero asahan na umano ang paghina nito habang papalapit itong weekend.